Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Nagsimula ng mamaalam si PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. 21 araw bago siya opisyal na magretiro sa Disyembre 3. Sa kanyang pagbisita sa Philippine Military Academy sa Baguio kahapon, nagpasalamat siya sa kanyang alma mater dahil sa paghubog sa kanya at nagsilbing gabay sa 37 taon niya sa serbisyo. Sinabi rin ni Acorda na sa kanyang pagreretiro, iiwan niya ang PNP na pinagkakatiwalaan ng publiko. Patunay na rito ang mataas na trust and approval ratings na nakuha ng institusyon. Nagpasalamat din siya sa lahat ng kanyang mga nakasama sa trabaho at binilinan ang mga pulis na panatilihin ang kumpiyansa ng taong bayan.
Hinihiling ko lang sa ating PNP organization, we have reached this far. Maraming nagsasabi yung 88, yung trust rating na mataas, mahirap i-attain yan and sana huwag nating bitawan. Kailangan talaga natin ng tiwala ng taong bayan. Siguro pag masasabi mong you did your best, you maximize your time. Kung napansin nyo, hindi ako na nag-travel kasi sabi ko sa sarili ko, minsan lang akong dadaan magiging chief PNP. So hanggat maaari binuhos ko yung oras ko.
Tagumpay na idinaos ang Kyusiklaban 2023 event sa Quezon Memorial Circle kahapon. Ang libreng concert ay inorganisa ng tanggapan ni 2nd District Congressman Arjo Atayde para pagsama-samahin ang mga kabataan sa isang malikhaing paraan sa pamamagitan ng musika. Layon din umano nitong maghatid ng kasiyahan sa mga taga-QC para kahit paano ay sandaling makalimot sa mga problema. Ito na ang ikalawang taon ng Kyusiklaban matapos ding maging matagumpay ang unang paglulunsad nito noong 2022. Nagpasalamat naman si Atayde sa Quezon City LGU dahil sa pagbibigay ng venue para sa konsyerto. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor. Magandang hapon.